Babalik ba ang Hunter x Hunter anime? Ang totoong dahilan at ano ang susunod na arc? Marami pa ang hindi tapos sa mundo ng Hunter x Hunter. Kung nag-aabang ka sa pagbabalik ng anime, ito ang kailangang malaman mo bago ka umasa. Kung iniisip mo pa rin hanggang ngayon kung kailan babalik ang Hunter x Hunter anime, tandaan mo ito: hindi pa tapos ang tunay na kwento. Ang napanood mo sa T V ay isandaan at apatnapu't walong episodes lang, pero sa manga, patuloy pang lumalawak ang mundo. Bakit tumigil ang anime? Simple lang ang sagot mga ka-anime, naabutan ng Madhouse ang pinakabagong manga chapters noon, at dahil halos panel by panel ang accuracy ng anime, hindi sila gagalaw hangga't walang sapat at kumpletong arc na magagawa si Togashi. Ang huling eksena sa anime ay ang pagkikita ni Gon at Ging sa World Tree. Pagkatapos niyan, ang susunod na arc sa manga ay Dark Continent Expedition Arc. Sa labas ng kilalang mundo, ay isang malawak na lupain, na siyamnapu't siyam na porsyento hindi pa nasasaliksik. Ipapakilala rito ang Five Great Calamities, mga nilalang na kinatatakutan kahit ng buong Hunter Association. Dito rin papasok ang mas malalaking bahagi ng legacy ni Netero, kabilang na ang kanyang anak. Si Gon, dahil nawala ng aura, ay hindi pa sentro ng kwento sa arc na ito. Malawak ang sakop ng arc na ito, puro world building at bagong lore. Pero teka, iyon ba agad ang ia-adapt kung sakaling bumalik ang anime? Palagay ko, hindi pa, mga ka-anime, dahil kasunod nito ang pinakamalaking political arc ng buong serye. Ang Succession Contest War Arc, at ang Black Whale Arc. Dito ipinakilala ang labing-apat na Kakin Princess, bawat isa may sariling bodyguards, sekreto, at Nen-based. Babalik ang Phantom Troupe na may sarili ring misyon, si Kurapika ang pangunahing bida rito, at dito makikita ang peak character development niya. Ito ang pinakakomplikadong arc ng buong serye. Literal na parang Game of Thrones, pero may Nen. Pero ang tanong, kailan ito maa-adapt sa anime? Medyo matagal pa itong maa-adapt mga ka-anime. Ito ang mga totoong dahilan kung bakit matagal pa. Una, hindi pwedeng putulin ang Succession War Arc. Dahil sa masalimuot ang structure nito, kapag pinutol ito, masisira ang pacing, mystery, at character progression. Pangalawa, mahirap i-adapt ang story habang hindi stable ang release ng manga. May panghabang buhay na back problem si Togashi. Kung konti ang chapters, mapipilitan silang mag-filler o gumawa ng original ending, isang bagay na ayaw mangyari ng H X H fans. Pangatlo, kailangan munang buo o kumpleto ang buong narrative unit.
Hindi sila nag-a-adapt ng arc na hindi pa tapos, katulad ng ginawa sa Chimera Ant Arc at Election Arc. Hinintay muna nilang kumpleto sa manga bago gawing anime. Pang-apat na rason, may leaks at interview confirmations na interesado ang mga studio. Parehong Madhouse at MAPPA ang nagsabing open silang i-adapt ang Hunter x Hunter kapag handa na ang source material. Maselan kasi ang pagkakagawa ng arc, at hindi basta-basta pwedeng ngumanga ng filler. Ang tanong, kailan kaya pwedeng mangyari? Siyempre, kung magtuloy-tuloy ang release ni Togashi, at matapos ang Succession War Arc, o kahit umabot sa major conclusions nito, pwedeng mag-greenlit ang anime agad, tapos, one to two years production, bago lumabas ang unang episode. Sa madaling salita, hindi titigil ang anime dahil sa wala ng kwentong naiisip, titigil lang ito sa kadahilanang hindi pa tapos ang arc. At sa araw na matapos ang Succession War Arc, iyon ang araw na muling bubuhayin ang buong anime community.